Ilang pamilya?
1,500, uh,
1,579.
Grabe ah. Ito na yata pinakamalaking sunog na puntahan ko.
yung pinakamalaki.
Oo. Normally mga 200.
Ubus na eh.
Naubos?
Naubos.
Anong naging dahilan, Kap?
Kurente boss. Kurente.
Kuryente?
Opo. Yan na lang problema namin sa kurente na yung iba may, may legal na kurente.
Pero parang
Yung iba wala. Ayaw magbigay na permit na kurente.
illegal. Oo.
Ano problema?
Kasi,
Ang panawagan namin, Senator, para mabigyan din kami.
ng legal na kuryente. Hapon.
Salamat kayo kay Senator. Ha?
Maraming Senator.
Salamat. Gatchalian. May puso sa mahirap.
Assalamualaikum. Mga kasama, nandito po kami para makiramay at makaisa po sa ating mga kababayan dito po sa inyong barangay. Nung nakita ko po sa balita na napakadami pong ah, nasunugan ho dito, eh nalungkot po ako dahil ang laki po ang ah, trahedya at damage. Ah, kami po ay nandito para magdala po ng konting tulong ho sa inyong lahat para kahit papano maibsan po yung ating nararamdaman at ah, kahit papano makatulong po sa ating ah, pagbabangon at ah, pagbabalik po sa normal ng ating pamumuhay.
Maraming maraming salamat.
Oo, sige, Kap.